Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Wala kayong pakialam sa PI. Wala kayong pakialam sa PI. Wala kayong pakialam sa PI.
Congressman Zaldy Co kasama at si Speaker Romualdez.
Sa Zaldy Co, no, I didn't talk to Zaldy.
Sigurado kayo wala si Speaker, wala si Congressman Zaldy Co sa anumang pagtitipon? You said you never met the Speaker, nor Mr. Zaldy Co, our congressman. You're under oath, sir.
It slipped my mind.
It's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is all out behind the People's Initiative.
Napag-alaman ding sa bahay mismo ng House Speaker nangyari ang pulong.
So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa, hindi, ha?
Paano ka magkukumbida? Hindi mo bahay. Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker.
As a member, hindi po niyo maiaalis sa akin na medyo magdamdam rin ako sapagkat ang patutsada ay patungkol sa House of Representatives, lalong-lalo na po yung Speaker.
Pero kung mapatunayan mang si Romualdez nga ang utak ng People's Initiative, si Marcoleta raw mismo ang kikilos.
I will probably request him to step down.
As Senate President, as the leader of this institution, I can categorically state that we have not refused any measures. Matter of fact, I filed last week RBH 6, which is to discuss economic provisions of the Constitution. So,
Only to change your mind 3 days later, Mr. Senate President.
did I ever say, for the record, did I ever say I am no longer pursuing this? Please cite the record that I said.
May mga testigo ring humarap sa Senado. Ang mga idinahilan nila kaya sila pumirma sa PI.
Kasi English po yung nakasulat. Basta pumirma lang po kami ng pagkasal, pumirma po kayo, may ayuda po.
Utos daw po yun ni BBM.